Hello guys, good morning, good morning guys. To this video guys, magpakbet tayo guys. Yan, lagay muna natin siya dyan. Magpapakbet tayo. Maglalagay tayo ng mantika. Kunting mantika lang guys. Yan. Tapos papainitin muna natin siya guys. Mainit na guys. Maggisa na tayo ng sibuyas. Sibuyas guys. Saka na ito. Saka na yung bawang guys, sibuyas muna. Gisa tayo ng bawang. Sibuyas. Sibuyas. Gisa tayo ng sibuyas muna guys. Lalagay na natin itong bawang. Bawang at saka itong luya guys. Lagay natin. Itong luya. Ayan. Ihalo-haloin natin muna. Okay mga lods, ginahalo-halo natin ang bawang, sibuyas at saka yung luya natin. Yan. Halo natin. Ayan, mikos-mikosin natin. Lulutuin muna natin siya ng 2 minutes. Isusunod natin yung kalabasa guys. Kalabasa. Ayan na natin, apoy natin. Mamaya na rin. Lagyan natin talong. Ayan. Sarap yan. Talong, mga lods. Ayan. Oyster sauce. Mas masarap. Ayan guys, mas masarap guys. Oyster sauce at saka ito ilagay natin guys. Guys, maglagay tayo ng maraming sili. Ayan. Masarap. May anghang. Sarap pag may anghang. Kunting anghang yung ano natin, pakbet ba? Yung gulay natin guys, pakbet ba ito o dinurog? Giniling na pakbet guys. Nakatingin na ba kayo ng giniling na pakbet? Ito yun guys. Pakbet na may sabaw. Mas masarap yung giniling na may pakbet na may sabaw guys. Ibang luto to guys. Ang ginagawa, may sabaw yan. Ah, ayan. Yung gulay natin guys. Masarap yan. Okay guys, thank you and God bless guys. Luto na natin luto. Apil kayo maya, magmumukbang tayo. Thank you and God bless.